Dito ako ngayon sa Tumauini, Isabela. Ito yung simbahan, Catholic Church. Lumang simbahan. Merong binyagan dito at kasalan ata mamaya. Tumauini. Pasok tayo sa loob ng simbahan. Kasi kaya maraming tao, may bininyagan, tapos may kasal. Ang laki, ang laki itong simbahan. Mahaba. Tara, pasok tayo sa loob. Ang laki ng simbahan dito. Tara, labas na tayo. Tingnan natin yung bell tower. Konting cake.
Four layers.
Four layers.
Ayun.
Ah, okay.
Ah, tingnan mo, lapit ka doon. Oh, di ba?
1, 2, 3, 4.
Oh. Di ba?
Ah, okay.
Yan yung tinatawag na bell tower na four layers.
Bell Tower. Ah, parang working cake talaga.
Oo.
1, 2, 3, 4. Kaya pala tinawag, hindi ko alam na gano'n ah. Taga rito ako sa Delfin Albano. Ngayon ko lang nalaman yun. Napakatagal ako dito ako pinanganak. Kapitbahay lang ito ng Delfin Albano. San Antonio Delfin Albano.
Ah, tapos yung kanilang oldest church tinayo noong 17th century.
17th century to.
1721.
So, one of the oldest church.
Yes.
Ito ang simbahan ng San Matias, Tumauini, Isabela. Unang ipinatayong yari ng kahoy ni Padre Francisco Nunez, Dr. At inalay sa patronato ni San Matias, 1707. Napakatagal na. Nahiwalay sa Cabagan at naging isang ganap na bayan, 1751. Yan. Ito, meron siyang translation in English. Kasama ko ang aking mahal na hipag, si Leonor Reyno Obedoza. <laughs>
Ganda oh, kuha yung ano.
Tapos na ako mag-explore dito sa church ng Tumauini, Isabela. And now, it's time to say bye. And please like and subscribe to my channel. Bye!